Masarap na suka na gawa sa saging na saba. Sa ganito kadaming saging, ang dami nang magagawa. Napakaasim nito at ang bango. Kung may mga tirang saging kayo, kaysa naman mabulok, gawin nyo na ng suka. Sobrang sarap nito gawing sawsawan. Tara, umpisahan na natin gumawa ng suka. At dito meron tayong saging na saba, o sab-a sa Bisaya, at balatan lang muna natin ito. Minsan, kung may mga overripe na tayo na saging, hindi na natin alam ang gagawin. Yung iba, nabubulok na lang. Sayang lang, hindi natin alam na pwede pala gawing suka. Slice lang po natin ito ng maliliit, gaya po nito. Depende din sa inyo kung anong slice ang gusto nyo gawin dito. At ayan na lahat ang ma-slice natin na saging. I-ready na natin ang ating lalagyan at ilipat na natin dito. Naku, pag nasubukan nyo nang gawin ito, baka ulit-ulitin nyo ang paggawa nitong suka. Napakabango talaga at healthy pa kasi gawa ito sa saging na saba. Alam naman natin na napaka-healthy talaga ng saging na saba. Takpan lang natin ito at ilagay natin sa isang lugar na hindi nahahanginan. Room temperature lang po. Hayaan lang natin ito ng isang buwan. After 1 month, ito na ang saging natin. Naging suka na. Ang bango-bango talaga. Mabango na maasim. Sasalain lang muna natin ito. Gagamit lang tayo ng malinis na tela. At kung umabot kayo sa puntong ito ng ating video, maaari po ba na pusuan nyo at i-share ang ating video? Napakalaking tulong na po niyan para sa akin. Maraming salamat po. At ayan na po lahat ang suka natin. Ilipat lang natin ito sa bote. Sa bango nito, parang ang sarap inumin. Medyo matagal nga lang, pero kung sunod-sunod ang paggawa nyo, hinding-hindi na kayo mauubusan pa ng suka. Napaka-healthy nito kasi wala tayong ibang hinalo dito. Pure na saging na saba lang talaga. O ayan, sampulan natin sa ating tamban fish cracker. Ang sarap talaga ng suka, ang bango. Maraming salamat, hanggang sa susunod po. Masarap na suka na gawa sa saging na saba. Sa ganito kadaming saging, ang dami nang magagawa. Napakaasim nito at ang bango. Kung may mga tirang saging kayo, kaysa naman mabulok, gawin nyo na ng suka. Sobrang sarap nito gawing sawsawan. Tara, umpisahan na natin gumawa ng suka. At dito meron tayong saging na saba, o sab-a sa Bisaya, at balatan lang muna natin ito. Minsan, kung may mga overripe na tayo na saging, hindi na natin alam ang gagawin. Yung iba, nabubulok na lang. Sayang lang, hindi natin alam na pwede pala gawing suka. Slice lang po natin ito ng maliliit, gaya po nito. Depende din sa inyo kung anong slice ang gusto nyo gawin dito. At ayan na lahat ang ma-slice natin na saging. I-ready na natin ang ating lalagyan at ilipat na natin dito. Naku, pag nasubukan nyo nang gawin ito, baka ulit-ulitin nyo ang paggawa nitong suka. Napakabango talaga at healthy pa kasi gawa ito sa saging na saba. Alam naman natin na napaka-healthy talaga ng saging na saba. Takpan lang natin ito at ilagay natin sa isang lugar na hindi nahahanginan. Room temperature lang po. Hayaan lang natin ito ng isang buwan. After 1 month, ito na ang saging natin. Naging suka na.
Ang bango-bango talaga, mabango na maasim. Sasalain lang muna natin ito. Gagamit lang tayo ng malinis na tela. At kung umabot kayo sa puntong ito ng ating video, maaari po ba na pusuan nyo at i-share ang ating video? Napakalaking tulong na po niyan para sa akin. Maraming salamat po. At ayan na po lahat ang suka natin. Ilipat lang natin ito sa bote. Sa bango nito, parang ang sarap inumin. Medyo matagal nga lang, pero kung sunod-sunod ang paggawa nyo, hinding-hindi na kayo mauubusan pa ng suka. Napaka-healthy nito kasi wala tayong ibang hinalo dito. Pure na saging na saba lang talaga. O ayan, sampulan natin sa ating tamban fish cracker. Ang sarap talaga ng suka, ang bango. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.